Ay nako, parelax muna tayo. Mm. Eto, pineapple juice. At medyo meron tayong konting tensyon. Mm. At ayoko ma-stress. Ay nako, pag-usapan na lang natin habang daan. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Okay, punta po kami ng San Teodoro. Bagamat tayo ay all out ang support kay Banak, kailangan ko rin pong rumakit. Kailangan ko rin pong magtrabaho. May mga extra po tayong ginagawa. And uh, may nasikaso tayo dito sa kabilang bundok. Yan, pabundok po tayo. Ayan, zigzag-zigzag din po ang takbo natin. Yun. So tayo ay papunta ng San Teodoro at meron tayo ditong inaasikaso na event. Tayo po ay medyo uminit ng konti kanina because uh, parang may instruction dun sa I C U or sa hospital na restricted lang ang pwedeng makipag-coordinate kay Banak or sa kapamilyang naroroon. So hindi malinaw kung sino yung restricted at kung sino yung hindi. So parang medyo naano ko kanina na. Ewan, eto dito na tayo. Yung tipong ano, yung tipong ginagawa ninyo, kasama, hindi naman ako eh, kasama yung mga buong tropa, bumubuo kayo ng mga proyekto para makadagdag ng funds sa Robatology. Diyos ko, buhos. Kaya nga humingi ako ng ibang number ng iba para sa kanila na muna pumunta because nahihirapan ako sa pagtatali. Kagaya ngayon, mas malaki yung hawak na pera kaysa ron sa nakalista. So baka naman may mamiss akong nag-send. Ganun. So, sabi ko, pengi ng number at mm, sa inyo naman. So yun po ang ating gagawin ngayon. May mga ilan pong internal, ano, internal, how do you say it, conflicts na hindi ko naman pwedeng banggitin sa inyo. May mga bagay na pribado na hayaan yung kami na lamang ang bumitbit sa aming mga dibdib. So yung mga ganun po, parang pelikula, parang teleserye. Di ba lagi merong conflicts na dapat ay may conflicts para mas interesting ang storya. Pero minsan may mga conflicts na nakakapagpigil iyon o nagpa-block para sa isang mas magandang patutunguhan ng kwento. Kung mga ganun. Hindi ko alam kung naiintindihan niyo sinasabi ko, pero simple na lang po natin na pansamantala ay yun, may restriction na hindi namin alam kung kanino yung restriction ng sino pwede makipag-coordinate sa pamilya, sino hindi pwede.
So yun. So kanina medyo na pa taray-taray lang ako ng mala kontrabida. Bakit yung ganyan, ganyan nga? Tapos eh, eh pakidelete rin po ng picture, ganyan sabi ng nurse. Sabi ko, so sige, delete ko. Which is basically tama lang naman. Ng hospital rule talaga yun na bawal. Yung sa akin kasi ikinirap ko yung picture kasabay ang paghingi ng tulong kay Richard. Para naman kasi talagang walang-wala sila ng mga oras na yun ng araw. Puro kaibigan lang talaga yung tumulong hanggang sa unang araw ng hospital hanggang sa pangalawang araw. Kami nag-asikaso, kami nagbantay, kami halininan, kami muna bumuo ng pera para may mga ganun. So, yun. Pero nung bandang huli, bumaba rin ako na parang na-realize ko, tama naman, sumusunod sa yung nurse. Sabi ko, hindi ka mali. I understand you kasi sumusunod ka lang naman sa rule ng hospital. So yun, kumalma rin naman ako nung nandito na ako kay Dexter. Si Dexter nagsasabi na kalma, kalma, kalma. Ayun. And then, parang nabanggit ko pa na bakit nyo issuehan ang mga ganong picture na wala naman ako ang detalye sa hospital, kundi parang kinrap ko na lang yung mukha niya. Eh, unahin ninyo, ang atupagin ninyo yung ganda ng serbisyo. Mga ganun pang nasabi ko. <laughs> Siyempre dala ng bugso ng damdamin, mapapaganon ka. Pero yun, may nag-message sa aming chat na, sige, kausapin niyo yung nurse. Pakisabi ka ako kasi nurse, pasensya. At talagang, ewan. Eh, so ito na tayo. Ah, ituloy muna natin aking raket dito. Yung ako na muna ang pag-usapan natin ngayon. <laughs> Okay, so inaayos na yung ano dito, yung uh, patuhan ng cake.
Okay.
Kasi meron silang uh, gimmick. Meron silang gimmick na ninety-five flowers, ninety-five ganon, na may mga huguting ano, hindi talaga ano. Oh, boyfriend ko, ay! <laughs> Pamangkin, charot. Okay. Pogi, no? And then, uh, kakausapin din natin ang sound system because baka nga mamaya sabi ko sa kanila ang tugtog ay apat to apat to apat to apat to ay na-entrada may birthday na ninety-five years old. So kailangan ma-organize lahat.
Pakibidyo naman yung maganda dapat.
Yan po ang trabaho natin bilang event planner. I-organize lahat at piliting maging maayos ang daloy ng trapiko sa uh, ano sa election darating. Sa birthday po ni Lola Lucing, na nanay ng ating kaibigan na si dating Vice Mayor ng San Teodoro, na si Vice Mayor Erwin na siyang kumontak sa atin. Hello dyan sa mga nasa Amerika. And siyempre huwag kayo magkakakalas at kasama kayo dyan. Kasama ko kayo sa thirteen ng uh, January. Andito po tayo. At ang inyong paborito na si E J Falcon baka dumating. Vice Governor siya dito. Okay? So us- pag-usapan lang namin ng mga details.
Di bali limang four by eight na ho. Aha. Ay, anong pepper?
Ayan, so marami mga twenty mga kaibigan. Ayan, twenty lang ba rin lahat?
fifty po.
Ah, may fifty pesos. So ito po hindi po rebentador na hindi nagamit ng uno. <laughs> Ito ay ipapalibot. Hindi kayo ipapalibot din eh, no?
Opo, ipapalit.
Okay, so ipapalibot namin din eh.
Tsaka tigwa one dollar din.
Ayan, at may mga dollars, dollars pa. Ayun. So merong ninety-five cupcakes, may ninety-five uh, flowers, I think, roses.
Roses po.
May ninety-five, uh, ano pa ba? Parang tatlo yun. Level.
Chocolate. Chocolate ayun.
Chocolates. Ayun. Ay, sino pagawa ng cake?
Hindi ko lang po alam kung saan.
So, darating din yung nagpapaano, yung nagde-design ng lugar at balak kong palagyan na rin ng kung maaayos, para medyo maliit na, gano'n, na, anong tawag doon? Arco ng flowers or balloons or whatever yan. Tapos na yata sila mag-usap.
Hello po. Ay, wala.
Wala na. Dadating din naman si Sarina, dalawa na.
Oo nga po.
Okay, so ganyan talaga. Malawak ang sakop na nag-organize ng isang event, ng, ng event planner. So ito rin pinag-iisipan ko alin ang ilalagay dito, yung mga photos ni nanay. Pumili ako ng sampung photos ng kanyang mga uh, mga adventures and experiences in, in photos. Ilalagay dito kung saan yung handaan doon, kung ano yung ilalagay dito, kung saan ang welcome banner doon, kung saan ang stage dito, saan ang sound system ilalagay dito, saan ang host, uh, lectern doon, saan dadaan ang mga kakain, saan dadaan ang mga guests. So, marami yan. Matrabaho po ang ganitong event planner. That's why, wag na kayo manghinayang na bu- bunusan <laughs> o gandahan ang pakimkim sa inyong mga event planner because mahirap talaga. And malaking tulong talaga. Malaking tulong sa pag-organize, sa pagkakaroon ng isang smooth sailing na programa. Tandaan niyo yan. At kung gusto niyo kontakin, pues alam niyo na kung saan ako may mensahe, ano pa ba? Go! <laughs> Pero syempre, hindi naman tayo basta accept ng accept. Ito, ay nako, first time sa loob ng mahabang panahon. Hindi ko lang mahindihan, pero syempre, depende sa ating pag-uusap. I can go to your house, I can go to your event, and be the organizer of your wonderful show, event, or anything. Et cetera. Let's go!
Okay, let's go.
Okay, ayos. Ay. <laughs> So kausap po natin yung mga kaibigan natin na ano, na mahina lang signal. Kausap natin ang mga, ayan, nawawala sila eh. Nawawala kasi.
Ayan, nawala na sila. Ayan, nawala na. Nawala. So yun, tumawag sa akin yung mga kasama nating mga uh, kaibigan ni Richard at uh, yun, para ma-update ang bawat isa kung ano na ba talaga. Pero bukas na po natin na uh, padaraanan ang kasunod sa bahaging ito ng serye o teleserye ng buhay ni Banak. At ngayon po ay ano, ano muna tayo? Inhale, exhale. And then sa bahay kanina umaga talaga super exercise tayo. <laughs> Yeah, di ba? Kailangan medyo light moment tayo. At syempre, nasikaso natin, tinutulungan natin ang pamilya ni Banak, pero hindi naman natin pwedeng pabayaan ating mga raket, ang ating sarili. So yun. And gusto ko nga ito rin sinabi ko sa inyo kahapon na talagang malaking epekto nung pagkakastroke ni Richard because conscious na ako, mas conscious, nag-conscious ako na magkasakit ako, bumalik ulit ako. And then ngayon parang na-conscious na naman, parang mas kinabahan ako dito kasi eh, mas bata si Richard. Halos naharap din daw ako pag natutulog, sabi ng ilang nakakasama ko. Tapos medyo lumalaki na naman tayo, kaya yun. Kailangan natin mag-diet-diet. And sa isang araw, sabi ko nga sa mga kasama ko, isa yun sa mga pinag-uusapan namin, na sana ay makapag, ano kayo, bonding ng, ng, ng Zumba, makapag-bonding ng jogging, lakad-lakad sa mga ganito. Di ba alam niyo yun? So kailangan natin yun. Hindi naman kailangan puro ganda. Ay, <laughs> yan sinasabi ko sa inyo. Okay, so, muli tayong babalik dito sa isang linggo, ay huwag niyo akong ano, sumama kayo. At uh, isang masayang uh, birthday celebration or birthday party na hindi natin nahindian, nahindian, na hindi natin nahindian because ang bida doon, yung may birthday po ay isang lola na ninety-five years old. Kaya alam niyo naman, malambot tayo sa mga ganyan kahit actually itinigil na natin ang pag, pag, pagtanggap ng mga ganyang trabaho because siguro nanawa na rin tayo, yun talaga yung bread and butter ko noon, eh, ang tinutulong ko sa amin. So, nagdidirect ako na kung ano-ano, talagang pera-pera, punta rito sa ganito, minsan sabay-sabay pa kinakaya. And then, yun. Pero siyempre, kasama doon sa pera-pera yung pag-iisip kasi metikuloso po yung ganyan. Diba? Kaya nga lang noon ay kaya kong pagsabay-sabay because kailangan ko ng pera. Kabataan, alam niyo na, marami mga diskarte sa buhay, marami mga kembot, marami mga drama, marami mga ganap na kailangan siyempre may ganun. Yung mga ganun. So, kumbaga hindi pa tayo matured noon. Pero dekalidad na. Kahit ano masasabi ko naman na dekalidad yung ilan natin mga production. Of course, may mga may mga bomb, may mga tsaka, hindi man consistent na magaling ka. Pero yun po, in general, gusto ko lang i-share sa inyo na yun ang bread and butter ko. Yung ginagawa ko ngayon sa kanila, kina Vice, yun ang bread and butter ko noon.
And uh, siguro isang way na rin para tayo ay ano, ma-relax at who knows, magtuloy-tuloy ulit ito. At ganahan akong ipursige ang pag-event planner ulit, kagaya ng aking dating ginagawa. So yun, relax tayo, pahinga tayo, because life is beautiful. Kahit may mga dumarating ng kanyang mga pagsubok, ay, alam niyo naman ang aking nalampasang ano, hamon ng buhay, na halos mawala na ako, pero binigyan pa rin tayo ng Diyos ang pangalawang pagkakataon. Hindi na siguro pangalawa, pangatlo, pang-apat. Ang dami ko ng mga pinagdaanan. Pag ikikwento ko sa isang araw, ang dami ko ng mga moments na halos nawala na ako sa mga sarili kong kapabayaan, sa mga katalandian, bukod pa yung mga karamdaman, ang dami. Diyos ko, ang dami na nangyari sa akin sa daigdig na ito. That's why, pinatigas na ako ng panahon. Ang malambot lang sa akin talaga itong puso. Talagang tayo ay ano, kung siguro makatulong sa banda-banda riyan, paya, pariyan. Kaya, Diyos ko Lord, tulungan mo ako na umasenso pa at yumaman pa para makatulong pa sa nakararami. And uh, hanggang dito na lang muna tayo. Bibigyan ko yung update bukas tungkol sa nanay ni Richard na, ayun, na talagang ano, yun ang isa kasi mga kaibigan kung bakit tumutulong ako, na gusto kong mabuhay si Richard. Gusto kong madugtong ang pambuhay niya para sa kanyang ina. Diba? Alam niyo ninyo yun? Naawa ko sa nanay niya kahapon. And yung kanina nga, na dumaan siya sa bahay. Ah, uh, yun. So gusto ko ipakita sa inyo yung eksena kanina. Ah, sa sunod na. Yung, yung, yung eksena po namin ng nanay niya, mapapanood niyo sa sunod. Okay, so yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naibahagi ko na naman ang konting bahagi ng aking buhay. Bahagi ng aking bahagi, aking bahagi. <laughs> So maraming salamat sa inyong patuloy at walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato Sega, Dugudugo sa at mabuhay ang lahat ng Pinoys! Saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you!